Kailan pa pwede sa EDSA yan?
Dapat na nga bang higpitan ang batas trapiko sa mga e-bike? Umaalma na kasi ang ibang motorista dahil kung umasta raw ang mga naka-e-bike, parang sila ang hari ng kalsada.
Ay, napansin din yung mga e-bike na to, grabe. Nagliparan na to kahit saan. Grabe to mga e-bike na to kahit saan. Minsan national highway. Nandyan yan sila. Akala mo talaga legal na sila eh, no? Yung iba dyan, wala pang lisensya eh. Yung mga ano kasi, yung mga e-bike na yan, pag naka, parang tricycle na siya, e-trike. Yung style niya parang tricycle, kailangan na ng lisensya yon ayon sa L T O. So, mal iwan lang natin kung yung ibang mamaneho nitong mga e-bike na to o e-trike, talagang ano na, may lisensya ba sila sila. Pero hindi ko alam kung legal ba sila, pwede ba sila dito sa may EDSA. Hindi ko talaga alam kung, hindi ko sure ah, kung talagang pinapayagan silang dumaan dito sa EDSA. Gugulat na ako minsan may mga e-trike dito sa gitna ng EDSA, eh, lalo dito banda sa may Balintawak or dito sa may banda Monumento. Maraming e-trike dito eh, tumatawid ng EDSA eh. Nagulat ka minsan eh. Di ba? <clears throat> Hindi mo alam kung, hindi ko alam ha, kung talagang pinapayagan na sila dito sa gitna. Tulad nito yung isang to. Kaya mo, you know, nakasignal light naman siya.
Pwede na pala, <clears throat> pwede na pala kayo sa EDSA, boss. Kailan pa pwede sa EDSA yan?
Di ba? Hindi ko sure kung talagang pinapayagan sila dito sa EDSA dumaan eh.
EDSA na.
Nakalalaki na sasakyan, no? Mamaya maapakan sila ng mga to, di ba? Tingnan mo naman itong mga truck dito minsan dumadaan, no? Di ba? Grabe. Shout out sa mga taga L T O. Ano ba to? Legal ba itong mga e-trike sa EDSA? Tanong lang.